Kahulugan ng nabanggang sasakyan sa panaginip. Ang mga panaginip ng mga pag-crash ng kotse ay kumakatawan sa pagkakasala. Gayunpaman, kailangan mo munang mas maunawaan kung ano ang sinasagisag ng kotse. Ang kotse ay isang simbolo ng paggalaw. Isa ito sa mga kasangkapan sa transportasyon sa mundo na may kaugnayan sa kalayaan. Ano ang ibig sabihin ng panaginip tungkol sa isang aksidente sa sasakyan? Hindi mo makakalimutan na ang lahat ng kalayaan ay may mataas na halaga. Karaniwan bunga ito ng iyong mga aksyon. Ang mga panaginip tungkol sa mga banggaan ng kotse ay madalas na nauugnay dito. Ang malalim na pagkakasala ay nagmumula mismo sa mga epekto ng mga aksyon. Ang panaginip na ito ay nauugnay sa isang babala mula sa hindi malay tungkol sa mga damdaming ito. Nakakahiya din sa ginawa mo. Sa kabilang banda, ang panaginip ay sumisimbolo din sa mga pagkakamaling nagawa mo. Ang mga panaginip tungkol sa pag-crash ay nagpapakita ng takot na masangkot sa isang tunay na aksidente. At ito ay magiging isang paraan para sa hindi malay na ipakita ito sa iyong pagtulog. Baka matakot kang magmaneho ng sasakyan sa totoong mundo. Sa napakaraming iba't ibang mga panaginip, medyo mahirap bigyang kahulugan na siyang pinakatumpak. Iyon ang dahilan kung bakit kailangan mong suriin ang buong konteksto na naroroon sa iyong pagtulog. Obserbahan kung paano ang insidente tungkol sa isang pagbangga ng sasakyan sa iyong pagtulog upang makakuha ng konklusyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng nabanggang sasakyan. Ang panaginip na makakita ng isang pag-crash ng kotse ay nagpapahiwatig ng isang malaking sorpresa na papalapit sa iyo. Hindi mo makikita ng tama ang mga bagay tulad ng mga aksidente sa sasakyan. Kaya ang sorpresa na ito ay magiging isang bagay na mali na maaaring makapagdulot sa iyo ng sakit o kahit na takot. Pagkatapos mong dumaan sa mga paghihirap, ikaw ay matututo at lalakas. Iyan ang pwedeng mangyari dito. Makakakuha ka ng mga karanasan na magbibigay sa iyo ng mataas na kapanahunan. Ito ay ang pagkilos ng paggawa ng mali sa isang bagay na kapaki-pakinabang. Gayunpaman, makakatulong ito kung gagawa ka ng mapagpasyang aksyon upang maisakatuparan ito. Kung mananatiling positibo ka sa lahat ng ito, ang masasamang bagay ay magmumulto sa iyo magpakailanman.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mabangga sa isang sasakyan. Kapag nabangga mo ang isang kotse o kotse na nakabangga sa iyo, ang panaginip na ito ay tanda ng pag-aalala na iyong dinaranas ngayon. Maraming mga pagdududa sa iyong isipan at ito ay nagiging sanhi ng iyong kawalan ng katiyakan. Ang panaginip na ito ay isang babala at ito ay isang walang malay na paraan ng pagbibigay sa iyo ng mensaheng ito. Ang mga panaginip na kasangkot sa mga pagbangga ng kotse ay kumakatawan din sa mga emosyon. Medyo nag-aalala ka tungkol sa sandaling ito at nabubuhay ng may partikular na takot. Ito ay isang mahusay na oras upang muling pag-isipan ang maraming bagay at mas maunawaan ang mga kahihinatnan ng iyong mga aksyon. Kung alam mo, mahahanap mo ang pinakamahusay na paraan pasulong. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kotse na tumaob. Ang panaginip ng isang kotse na tumaob sa isang aksidente ay nagpapahiwatig ng iyong kasalukuyang kalagayan sa pamumuhay. Ang panaginip na ito ay isang senyales na may napakatindi na mangyayari sa iyo at babaguhin nito ang iyong buhay upang maging magulo o magulo. Kapag nangyari ang ganitong mga aksidente sa totoong buhay, karaniwan na ang mga nasasangkot ay magkakaroon ng matinding pinsala o maging kamatayan. Ang panaginip na ito ay hindi gaanong naiiba dahil ito ay nagpapakita na kung ano ang mangyayari ay makakasakit sa iyo. Ginagawa nitong kailangan mo ng maraming oras upang maramdaman mong ganap kang gumaling. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong namatay sa isang car crash. Kapag nakakita ka ng isang tao na namatay sa isang banggaan ng kotse, ang panaginip na ito ay tanda ng kadiliman. Isa ito sa mga bangungot. Ang mga taong namatay sa iyong mga panaginip ay magkakaroon din ng mga problema sa kalusugan. Ang isang karaniwang interpretasyon ng panaginip na ito ay isang malubhang sakit na lalapit sa iyo. Ngunit kahit na, hindi mo kailangan mag-alala tungkol dito. Ang panaginip na ito ay maaaring maging babala para mas bigyan ka ng pansin sa iyong kalagayan sa kalusugan. Bukod dito, ang panaginip na ito ay nagbibigay din ng senyales na hindi mo makontrol ang mga aksyon ng iba. Hindi ka rin makakaasa sa kanila. Ikaw lamang ang may pananagutan sa kung ano ang nangyayari sa iyong buhay. Sa ganoong paraan, ang mga kahihinatnan ng mga desisyon na gagawin mo ay isang panganib para sa iyong sarili.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mailigtas ang mga biktima ng isang aksidente sa sasakyan. Kapag tinulungan mo ang mga taong nakakaranas ng mga pagbangga ng sasakyan, ito ay isang senyales ng isang mahusay na pakiramdam ng responsibilidad ay nagbubukod sa iyo. Ginagawa nitong mayroon kang obligasyon na ayusin ang ilang mga bagay kahit na ito ay naging problema na hindi mo makontrol. Gayon din, ang panaginip ay nagpapakita na mas binibigyan pansin mo ang iba kaysa sa iyong sarili. Maaari mong isakripisyo ang iyong sarili upang makatulong sa iba. Makakatulong kung pag-isipan mong muli kung ang iyong mga aksyon ay angkop o hindi. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mabangga ng sasakyan. Kapag nanaginip kang mabangga ng sasakyan, ito ay senyales na ikaw ay kumilos ng walang ingat at naapektuhan nito ang mga tao sa paligid mo. Ang panaginip ay isang malakas na babala mula sa hindi malay tungkol sa imahe ng iyong kamatayan. Kailangan mong malaman kung gaano kalaki ang pagkawala mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kamag-anak na nasawi sa sasakyan. Kapag ang isang kakilala mo namatay sa nabanggang kotse, lalo na ang taong mahal mo, ito ay nagiging isang nakakagulat na panaginip. Sa kasong ito, ang panaginip ay nauugnay sa isang bagay tungkol sa iyong sarili. Ito ay nagpapakita ng isang bagay mula sa iyo na namatay, ikaw ay kulang sa empatya. Ito ay tanda ng iyong relasyon sa isang tao sa isang panaginip. Kailangan mong magbayad ng kaunting pansin sa kanila.